Sa video na to, ipapakita ko sa inyo na kinakailangan talaga ng Lake Show gumamit ng legit na big man na kung saan si A D magiging power forward, which is ayun naman talaga yung natural position niya. Bali, papakita ko sa inyo mga idol no, kung paano naging epektibo yung paggamit ni Coach J J Redick kahapon sa laban nila kontra Clippers ng dalawang big man. Though natalo sila sa laban na yon, pero eto nga, ipapakita ko sa inyo na dapat ganito yung ginagawa ni Coach J J Redick para kahit paano naman hindi masyadong bugbog si Anthony Davis. Mabilis ang recap lang tayo. Alam nyo ba na sa laban na yon, dinominate talaga sila ni Ivica Zubac matapos nga nito makapagtala ng monster double-double. Matapos umiscore ng twenty-one points, sinamahan niya pa yan ng nineteen rebounds. Imagine mga idol no, nineteen rebounds. Habang sa Lake Show naman, si A D lang yung pinakamataas dito na nakakuha ng ten rebounds. Walang yan na yan, dyan pa lang talo na talaga sila. Well, wala nga naging adjustment dyan yung Lake Show, pero eto, ipapakita ko sa inyo na maganda yung ginawa dito ni Coach J J Redick. Kaso nga lang ang problema, limited minutes lang niya pinagsabay yung dalawang big man nila. Kaya tara, pag-usapan na natin to. Dito sa four minutes and three seconds ng first quarter, makikita natin dyan na gumagamit yung Lake Show ng dalawang big man. Andyan si Jaxson Hayes at Anthony Davis. Wow, himala ata. Ano kayang meron? Ba't pinagsabay yung dalawa na yan? Hindi, joke lang mga idol. So eto na nga, ipapakita ko sa inyo yung advantage na may dalawang big man sa loob ng court. Sa senaryo na to, si Mo Bamba ang may hawak ng bola, tapos makikita natin dyan, nagagamit naman ng curl cut si Amir Coffey. So ayan, matapos i-hand off dito ni Bamba yung bola kay Amir, makikita natin dyan mga idol na atake sana siya sa loob ng paint, pero nagulat ata siya dito matapos niya makita na nag-aabang pala ang seven footer ni si Jaxson Hayes. So ayan, instead na ipilit sa loob ng paint, umatras muna dito si Coffey. Tingnan nyo maigi mga idol, nasa likuran na si A D kaya mahihirapan na sana siyang humabol dito, pero mabuti na nga lang talaga at nakaabang dyan si Jaxson Hayes. Kaya ito ang nangyari. Nung nakita ni Amir na nakadrop coverage dito si Jaxson Hayes, nag-relax muna siya sa top of the key. So yan mga idol, mismatch na sana to between, uh, Mo Bamba at Gabe Vincent, pero kudos kay A D kasi nakita niya yung advantage dito ng L A Clippers kaya nakipag-switch kaagad siya. By the way, hindi na nga pala dito mga idol kinuha ni Anthony Davis yung dinidepensahan niya kanina na si Amir kasi nakita niya na andyan naman na si Jaxson Hayes kaya nakipag-switch na lang din siya. So ayan, si A D na mga idol na nagbabantay kay Mo Bamba at good job din to kay Gabe Vincent kasi hinabol niya si Kris Dunn na open na sana sa left corner. Good defense to para sa team ng L A. Matapos tumira ni Kris Dunn, makikita natin dyan na halos lahat naman ng laro ng Lake Show ay pumasok sa loob ng paint kasama na dyan si Jaxson Hayes. Tingnan nyo maigi yung advantage mga idol na may dalawang player na malaki sa loob ng court. Diba? Kay A D pa lang, sulit na talaga. Tapos samahan mo pa ng Jaxson Hayes, malamang sa malamang mahihirapan talaga makipag-compete sa rebound yung kalaban nila.
Ang kagandahan pa nito, na i-convert ng Lake Show yung maganda nilang depensa into offense. So ayan, Gabe Vincent dribbling the ball. Sa play na to, gumamit ng Lake Show ng pick and pop between Gabe Vincent at Anthony Davis. Bali matapos mag-set ng screen ni A D, nagpop up siya papunta sa top of the key. Tignan nyo maigi mga idol, humabol dito si Kris Dunn. Siya yung bumabantay kay Anthony Davis. Alam naman nating lahat na mismatch yan. Guard laban sa center. Sa senaryo nito, gagamit ng Lake Show ng clear out play para kay A D. Kasi nga, mismatch mga idol yung tapatang A D at Kris Dunn. Para sa mga di nakakaalam kung ano yung clear out, ito po yung isang uri ng play mga idol na kung saan nililinis ng uh, offensive team yung kabilang side ng court. Kumbaga from strong side, pupunta po yung ibang manlalaro na hindi may hawak ng bola sa weak side para po mag-dominate or makagawa ng I S O play yung isang player. Pero depende yan mga idol ha, kung anong uri ng diskarte ang gagawin ng may hawak ng bola. Pero malamang sa malamang, dahil po yan sa mismatch advantage, kaya nangyayari yung ganitong klase ng play. Katulad na nga lang nito. So ayan, pinopostihan ng mga idol ni Anthony Davis yung depensa ni Kris Dunn. Nung nakita ni Harden kung anong gusto mangyari ng Lake Show, sinubukan niya mag-help defense pero di naman totally malapit talaga kay A D. Kasi kung lumapit siya ng sagad dyan, malamang sa malamang, ibibigay ni A D yung bola kay Gabe Vincent na open na dito sa top of the key. Ang ginawa dyan ni Harden mga idol no, dinagdagan niya lang po yung pressure ng depensa ng kasamahan niya para mapilitan nga si A D na i-kick out yung bola. Well, ganun pa man, hindi pa rin dito tumigil si Anthony Davis at tinake advantage pa rin niya yung smaller defender niya. Kaya ayun, nakakuha siya ng foul. Kudos kay A D mga idol no, naipasok niya kasi yung dalawang free throws niya na yan. So paano nga ba nakatulong yung isa pang big man sa senaryo na to? Tingnan nyo maigi mga idol si Jaxson Hayes, halos dalawa yung bumabantay sa kanya, diba? Kasi kung hindi nila to didikitan, malamang sa malamang, papasahan lang to ng lob pass ni Anthony Davis. Easy two points na kaagad yun para sa L A Lakers. Kaya naman bantay sarado talaga nila dito itong si J H. At dahil hindi magawa dito mag-help defense ng rim protector ng kalaban, barbecue chicken na sana to kay Anthony Davis. Pero ang masaklap mga idol no, nagkaroon nga lang ng contact kay Kris Dunn. Sa bagay, kesa nga naman makakuha ng easy two points, diba? Dun ka na sa free throw line. Ito pa ang kagandahan sa may dalawang big man mga idol, tingnan nyo maigi. Easy rebound lang to para kay A D kasi nga nakabox out sila pareho ni Jaxson Hayes. Halos hindi dito makaporma si Mo Bamba. Pero syempre kudos din naman dito sa depensa ni Max Christie kasi kung hindi dahil sa magandang depensa niya, hindi rin sasablay yung tira dyan ni James Harden. Los Angeles Lakers turning defense into offense. Ito pa ang isang patunay na maganda talaga kung sasamahan ng big man si Anthony Davis sa loob ng court. So yan, matapos magbintis ng tira ni A D, tingnan nyo maigi si Jaxson Hayes mga idol, he's trying his best para makakuha ng offensive rebound para sa extra possession ng L A Lakers. Matapos ito matapik ni Hayes yung bola, nakakuha to ni Harden pero kudos kay Finney-Smith mga idol dahil sa magandang depensa niya, na turnover si Harden at nakakuha dito ni Hayes yung bola.
So ayan, Jaxson Hayes, pass to Finney-Smith. As you can see mga idol, another mismatch advantage na naman to para kay Anthony Davis. Kaya Finney-Smith, without hesitation, ibinigay niya agad yung bola dito kay A D. Another easy basket para kay Anthony Davis. Hindi ko sinasabi rito mga idol ha, na sa lahat ng pagkakataon, maganda yung meron kang dalawang big man sa loob ng court kasi nakadepende rin talaga yan sa mga nakakalaban nila. Kung naging small ball yung kalaban, why not si Anthony Davis yung gawing center or kung hindi naman si Rui Hachimura. Pero mas maganda kasi na once na malalaki rin yung lineup ng kalaban, sa tingin ko lang gumamit talaga dapat sila ng big man. Kasi napakadami na rin nilang big man sa bangkuan. Kung hindi rin naman nila to susubukan, eh para saan pat kinuha nila, diba? Sayang naman. Kung titignan natin, meron tatlong big man ng Los Angeles Lakers sa ngayon. Andiyan si Jamison na bagong sign nila, Christian Koloko at si Jaxson Hayes. Sa tatlo na yan, wala man lang nabibigyan na mahabang playing time. Kung kayo ang tatanungin mga idol, ano sa tingin nyo? Dapat bang mabigyan na rin ng mahabang playing time ang mga big man ng Los Angeles Lakers para makita natin kung mapapakinabangan talaga? Or sa tingin nyo ba, kinakailangan pa ng Lake Show mag-trade para masabing meron talaga silang solid na big man? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. O nga pala mga idol, bukas ng alas onse trenta ng umaga, makakalaban ng Los Angeles Lakers ang koponan ng Washington Wizards. Sa mga gustong manood ng laban, punta lang po kayo sa playback, hanapin si King John T V at manood ng laban. Meron tayong pinamimigay na libreng N B A League Pass. Pero paunahan lang yan mga idol ha, twenty lang po kasi yung pinamimigay natin. Tsaka once na na-reach natin yung two thousand members sa playback, mamimigay po tayo ng sapatos. Kaya sa mga interesadong sumali, mag-join na po kayo sa playback account natin at manood na rin doon ng laban ng Los Angeles Lakers. Pero hindi lang laban ng L A mga idol ha, lahat po ng N B A games ay nilalive natin sa playback. Kaya ano pang hinihintay mo, join ka na rin sa amin. Maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo mga idol. It's your boy King Jen. I'm out.